Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ay sinabing ang 2026 national budget ay hindi na niya i-veto at yung pag-uugnay sa kanya sa korupsyon sa isyong politika ay kanyang tinugunan na rin, mga kabombo. At yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Annalie Soberano.
Walang nakikitang pangangailangan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na i-veto ang panukalang pambansang budget para sa taong 2026. Sa panayam sa punong ehekutibo, sinabi niya na siya mismo ay aktibong nakibahagi sa pagbuo ng National Expenditure Program, kaya't batid niya ang naging paghahanda at nilalaman nito. Ayon sa Pangulo, batay sa kanyang pinakahuling pagsusuri sa isinumiteng panukalang 2026 budget, sinabi nito na wala silang nakitang proyektong labas o hindi tumutugma sa isinusulong na Socio-Economic Development Plan ng kanyang administrasyon. Gayunpaman, giniit ni Pangulong Marcos na mas makabubuting hintayin muna ang resulta ng Bicameral Conference Committee bago gumawa ng anumang desisyon dahil hindi pa tapos ang buong proseso sa pag-aproba sa budget. Inihayag din ng presidente na kanya nang inatasan ang Kamara at Senado na i-livestream na ang Bicameral Conference para sa 2026 national budget. Sa ngayon, wala pang inilalabas na schedule kung kailan ang itong Bicameral Conference. Siniguro din ni Pangulong Marcos na magiging maayos ang pambansang budget sa susunod na taon. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Of the budget. And as far as we have been able to examine, there are no projects that are listed there. There are no items that are listed there that are outside of the socio-economic development plan of the Philippines, and all the plans derived from that, i.e., kung saan pupunta yung FMR, kung saan pupunta yung school building, kung saan pupunta, all of these are all part of the general plan. So I do not think, as from the last time that I saw the last version of the budget, wala naman ako nakita na humihiwalay doon sa plano ng national government. Kaya hindi siguro kailangan mag-veto. Pero tignan natin kasi hindi pa tapos ang proseso.
Naniniwala din si Pangulong Marcos na ang pilit na pag-uugnay sa kanya sa usaping katiwalian ay isyung politika na ginagamit ngayon ng kanyang mga kalaban. Pero ayon sa presidente, siya mismo tumitindig laban sa korupsyon dahilan ibinunyag nito ang katiwalian. Anya, panahon na tuldukan ito lalo at taong bayan ang apektado habang ang ilang mga unscrupulous individual ang nagpapakasasa sa kaban ng bayan. Binigyang diin ng presidente, kapakanan ng taong bayan ang kanyang pangunahing prioridad.
Kumpiyansa din si Pangulong Marcos ng investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure ay magpapatunay na wala siyang nagawang mali. Giit pa ng Pangulo, dapat hayaan din itong Independent Commission for Infrastructure na gawin ang kanilang pag-imbestiga sa maanumalyang proyekto ng walang interference. Kumpiyansa ang Pangulo sa kakayahan ng ICI sa paghawak sa investigasyon. Muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
To include me in all of this. But that's politics. That is not to do about corruption. That is to do about politics. Gusto nila akong tanggalin. O, yeah, sige, kaya nila gagawin lahat yung mga gagawin nila. Pero kaya nandyan ang ICI para silang gagawa ng pag-aaral, paghabol ng ebidensya, pag-verify sa mga kwento, sa mga sumbong, sa mga impormasyon na natatanggap nila. And I'm on this, I'm confident that whatever mud might be slung at the administration, that we will be able to show that these are politically motivated and do not actually have any validation in fact.
Samantala, iginiit din ng Pangulo na patuloy na nagsusumikap ang kanyang administrasyon upang mapanatili ang tiwala at suporta ng mamamayang Pilipino at upang ituon ang pansin sa mga pinakamahalagang issue para sa bayan. Kumpiyansa din si Pangulong Marcos na nanatiling solid ang suporta ng mahahalagang sektor ng lipunan sa mga programa at adbokasiya ng Marcos Jr. Administration. Dahil dito, sabi ng Pangulong Marcos, patuloy siyang magsisikap upang maisulong ang pambansang kaunlaran at matugunan ang pangangailangan ng taong bayan. Ito ay kaugnay sa mga ulat hinggil sa panawagang bawiin ng militar ang suporta sa pamahalaan. Anya, patuloy na nagsusumikap ang kanyang administrasyon upang matiyak na ginagawa nito ang nais ng taong bayan at iyon ang pinakamahalagang bagay. Mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.